Ayan, ah, mga ka-YouTubers, nandito po tayo kay Diwata ngayon. Ayan, nahuli tayo kasi kaninang alas otso daw po dumating si Rosmar. Ayan, sayang naman para sana lumaki yung yung subscriber natin. Ayan, nandito po tayo ngayon. Ayan, ang mga mga bago na linagay dito. Ayan o. Mga ka-YouTuber oh. Tingnan nyo, may bago na po. Ayan o. Ayan, pinalagay yan ni Diwata. Ayan o, bago. May bago na silang tulugan o office, office. Ayan. Ayan. Ayan nyo, oh, mga ka-YouTuber oh. Sobrang dami ng tao dinumog kasi kanina nandito po si Rosmar kanina. Ayan oh. Sobrang dami ng tao. Ayan oh. Ayan nyo. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ayan, kanina po yan. Nandyan si Rosmar kanina. Ayan, nagbigay siya ng one million. Binigyan niya ng one million si binigyan niya ng one million si Diwata. Grabe. Ayan. Ayan o. Ayan o. Ayan. Sayang po hindi po natin naabutan si ano si Rosmar kanina lang daw po alas otso dumating. Ayan. Ayan.